Kayo ah. Ako kakain.
Iyan si Ate Ruby Vlog. Ayaw magtanggal ng mask. Kakainis. Hindi makita yung kagandahan.
Mamaya, wag mo lang ako video card.
Ito naman, ano nga ba? Yung channel mo?
Ano yan? Ma'am Shife.
Ayan. I-add ko pa to.
Hi!
Ayan. Yung
Ang ganda ko naman dyan.
si Sis Jean, oh.
Hi!
Masyadong seryoso.
<laughs> Puntahan natin yun.
Ayan. Diba? <laughs>
Wala na bang iba?
Sa baba. Kaya ba sila ako? From Ma'am Karen. Dami chocolate, si Bontet. <laughs> Ay, chocolate, chocolate kami. <laughs> Sa Darobe.
Parehas kami bunti.
<laughs> Ay.
Bababa tayo? Ayun.
Hindi ko alam.
Bababa ba tayo?
Talaga? Ha? Pero wala na ba dito kainan?
Tignan natin.
Marami tingnan muna natin yung pinakamaganda.
Pinakamasarap.
Hanap kami ng mga kainan. <laughs> Exercise lakad.
Ayaw eh.
Ayan o, ang tangkad ni Sis Jean.
Ako naman.
Ano yun, premiere mo?
Hindi, upload ko lang. Yan, dito na daw kami. Ayan si Sis Jen. Sa Terobe. Dito daw kami kakain sa mesa. Sa mesa. Uy, ang cute.
Diba? Ay, dapat lang pala tayo nakakundi ba tayo?
Ayun.
Ikot ko kayo rito sa mesa para sa susunod na kawan.
Ano na, ano.
Ay, extra ako.
Ay, hindi si Ma'am Shane, yung juice lang.
<laughs> Ayaw talaga ako ipakita. Bonds.
Kaya dyan sa Ma'am Shane.
<laughs> Ah, si Ate Ruby. Ayan na yung foods namin.
Pahiga para kuha, di sila.
Oo.
Ayan si Ma'am P.
<laughs> Ay, ako, braso ko lang nakuha.
Sis Jean.
Hmm?
Ayan si Sis Jean.
Kuya, kuya. Pwede pa siya. Ay, paulit kasi, ano, medyo,
<laughs> Parang na-stress yung mukha mo.
hindi.
Ma'am Shane.
Kasi yan, akin na, ibalik ko sa ano.
Ba, ayan si Sis Jean. Galing siya ng Hong Kong. Ayan, ngayon lang namin na-meet yan. Si Ma'am CP, si Ate Ruby.
Ma'am Shipe. Ma'am Shipe.
And
Ba't yung masyadong, kita, pero, okay?
so, ayan. Dito kami ngayon sa SM Fairview. Sa Mesa. Ayun. So, ayan. Magpa-picture daw kami. So,